Leo, tignan natin kung ano po ang mensahe para sa'yo ngayong February twenty twenty-five. Keep in mind po na ito ay general reading lamang, so hindi po lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and pa-like na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Ipipin ko, ay, yes, sa description box, and also ipipin ko rin po yan sa comment section para mabilis nyo pong makita. Kung deactivated naman po kayo sa Facebook, pwede po kayong mag-email. Nandyan na rin po yon. Ilalagay ko din yung email ko. And open tayo for international shipping. So, para saan nga ba ang ating Evil Eye Amulet Necklace at ang ating Tears Bracelet? So, pwede po kayo mag-wish dito. Pampabalance din po ito. Itong ano natin, Tears Bracelet. No? Ang pagkaiba lang nila is ito, nakakapagpabalance din also ng chakras. And, ano pa, pangontra po yan sa barang, sa kulam, sa sumpa, sa mga naiinggit po sa inyo, sa mga nag-i-evil eye sa inyo. Uh, pwede nyo rin po makita dyan kung mahal ba talaga kayo ng isang tao, naiinggit ba sa inyo yung tao na yon, or sino ba yung naiinggit sa inyo. Ayan po. Pampaswerte po yan sa love life, sa career, sa business, sa ano pa, sa health. Tapos, kung meron kayong binibentang properties, pagdating sa visa po, ayan, okay na okay din po yan. So, ito po ay aalagaan nyo na lamang. Mm-mm. Cleanse, recharge, and activated na po yan. Kaya, direct message na lang po kayo sa ating Facebook page or email if you are interested. So, ito sa akin kasi ito eh. Okay. Tingnan na natin ano yung mensahe for you, Leo. Spirit guide, overall energy po ni Leo ngayong buwan. We have the letter. So, ayan, mahahalagang mga papeles po ito ha, na paparating po para sa inyo. Ayan, yung iba sa inyo could be your visa. Could be kung ano mang in-applyan ninyo. Baka may nag-apply dito ng, kunwari, scholarship. May nag-apply dito ng trabaho. Tingnan natin kung positive ba yan. We have the book. Ayan naman po, positive naman po siya, ano. Mm-mm. So, parang kung ano man yung mga paghihirap po ninyo towards that, ano, that papeles, is okay na okay naman po yung resulta. Yan. Kung may mag-e-exam man din dito, mag-take ng exam, kahit anumang klaseng exam po yan. Ayan po. Very positive naman yung pinapakitang energy para po sa inyo. Tingnan natin. Leo, energy pa po. Spirit guide, energy pa po natin for Leo.
So, meron tayo ditong The Hermit. Mukhang pinagdasal nyo talaga to. Some of you parang nagnilay-nilay pa kayo para dito. May tawag pa dun eh. Yung parang nagpano-V na yung iba sa inyo. So, I don't know kung exam ito ng anak ninyo for some of you, Leo. Tingnan natin ano pa yung mensahe. Overall energy po, Spirit Guide. Overall energy po natin for Leo. Prioritization. You have successfully set priorities in your life, in your work, managing resources and time effectively. This focus is helping you both personal and career growth. Yan. So, know your priorities talaga. So, kung alam niyo, ayan, may magte-take ng exam dito. Alam nyo na magte-take kayo ng exam. So, alisin nyo po lahat ng distractions as much as possible sa life ninyo para makapag-focus po kayo. Yan. Mag-focus po kayo sa bagay na magbibigay sa inyo ng growth. Family. So, meron din naman dito, ayan, pinagfo-focus po kayo sa inyong pamilya. So, baka may mga issues, may mga issues sa family na kailangan ayusin. So, di ba, bago matapos ang month na ito, ay pwede nyo na po yung maayos. Mas malaki or mas mataas yung chance. Punta po tayo week one. Ayan, pagdating sa love life. Okay, pagdating sa love life, we have the Fool. So, yung iba po sa inyo dito could be single po kayo. Kaya parang you are free, di ba? Kung sino man yung ide-date mo, sino man yung kakausapin mo. Sabi nga, there is unending possibilities, di ba? We have Seven of Cups. Ayan, marami kaya yatang admirer dito, marami kang suitors. And we have Queen of Wands. Marami nga nagkakagusto sa'yo dito, Leo. Ayan, no? Tsaka nakikita ko din na mataas din yung iba sa inyo, mataas yung standards ninyo. So, kahit sabihin natin na maraming options dyan, hindi kayo basta-basta pipili. Okay, so you will choose the best talaga. Yung tao talaga na uh, pasok sa standards mo. Mm-mm. Tignan natin. Tsaka ito, meron dito, mabilis maboard sa isang relationship. Oo. So, kaya din yung iba sa inyo, siguro hindi kayo pumapasok talaga sa relationship. Kasi kilala niyo yung sarili niyo eh. Diba? Ayaw niyo naman na magkasala. Yung committed kayo sa isang tao, tapos nag-entertain kayo ng isa, ng isa pa. So, kaya po, ayan. You control your emotions. Mm-mm. Kontrolado mo naman yung mga nangyayari dito pagdating sa love life mo. Sa kaperahan naman, we have the Lovers. Meron tayo ditong Two of Coins.
May nagpapaaral ba dito ng ano, karelasyon? Yan, yung iba sa inyo. Or pwedeng nagpapaaral kayo ng anak, pero meron dito may karelasyon. Siguro yun lang yung ayaw ninyo. Eight of Wands. Kausapin mo na lang. Ayan po yung iba sa inyo. Sino man tong pinapaaral po ninyo, ginagastusin, ginagastusan ninyo monthly, pero parang yun, sa pagdating sa pag-ibig naman, sinusuway kayo ng tao na to. Ayan yung nakikita ko rito. Okay, yung iba naman po ay pwedeng meron kayong karelasyon na nasa ibang lugar at yan po nagpapadala po sa inyo ng pera. Pwede rin naman hindi yan karelasyon ninyo, no? I mean, hindi yan romantic relationship. Pwedeng parents mo yan. Okay, pwede rin naman po na asawa mo. Oo, parents. Um, pero mas more on parents mo. No? Pwede po na malayo ka sa parents mo. Some of you are independent. So, pwedeng may magpapalit ng gadget dito. So, yun po. Or bibili kayo ng gadget. Kung ano man yung gusto nyo bilhin, pwedeng mabibili nyo na po, ayan. Sa tulong ng taong ito or ng parents mo. Sa career, we have Temperance. Maraming nag-aano dito. Naghihintay na matawagan. So, sabi ko nga, diba, ito. Very positive naman po yung energy, Knight of Wands. Yan, pagdating sa career. So, meron din dito, pwedeng freshly graduates kayo. Yan po, oh. Makakapasok agad kayo sa isang company. Yan po yung pinapakita dito. So, magkakaroon ka agad kayo ng career. At kung kayo naman po ay may trabaho na, ayan po. Maganda naman yung pinapakita rito pagdating sa trabaho po ninyo. Uh, actually, parang may mga exciting things na mangyayari pagdating sa inyong career. Very positive naman po yun. Sa second week naman po pagdating sa love life, we have Page of Coins. So, pwedeng may magyayang lumabas sa'yo dito, magyayang magkape, ganyan. Four of Coins. Okay, I don't know kung may ka-deal kayo ha. Hindi naman kasi lahat ng nanonood dito is single. So, kung may ka-deal kayo dito, ayan po. Nakikita ko na isi-celebrate nyo yung Valentine's Day na simple lamang. Mm-mm. Kasi pwedeng nagtitipid din yung person mo. May pagtitipid kasing energy dito. Ayan. Pero mag-effort naman siya sa'yo ha. In fairness, kahit na nagtitipid siya, mag-effort pa rin sa'yo yung taong to. Or ikaw, pwedeng ikaw yung nagtitipid, Leo. Diba? So, ayan naman po. Maganda naman yung pinapakita rito. Practical. Ayan. May prac-, ano, super practical nung person mo. Sa ano naman po tayo, sa kaperahan, we have the High Priestess. At meron tayo ditong Five of Wands. So, confront mo kung ano man yung dapat mong i-confront dito pagdating sa kaperahan. Ayan. Kasi meron ditong tao, parang nadadala ka niya sa kanyang emosyon. So, parang pag nagpapaawa siya, ayun. Naaawa ka talaga. Yun yung nangyayari dito. Mm-mm.
So, pwedeng madala ka ng isang taong to. Okay, meron din ako nakita. Ayan, parang kinakausap ka kasi niya, may sinasabi siya sa'yo. Pero, sabi natin, kung marami kayo ditong nakaharap, no? So, parang kakausapin ka niya na ikaw lang mag-isa, privately. Yun, may, meron ditong kakausap sa'yo privately. And mukhang manghihiram to sa'yo. Pero, ayan ah, nararamdaman mo na na, ay, mukhang hindi magbabayad yung taong to. Huwag mo na lang pahiramin. Leo, huwag ka masyadong maging mabait. Sa career mo naman, we have Ace of Swords. Ayan, oh. Meron talaga dito, mabilis kayo makakahanap ng trabaho. Meron din ng promotion na pinapakita rito. We have the Tower. So, parang ito ay biglaan lamang. So, may mga biglaang pangyayari sa life mo na talaga namang papabor po sa'yo. So, grab mo yung mga opportunities na yan, ha, na in-offer sa'yo ni universe. Tignan natin. Pagdating naman sa third week, pagdating po sa love life, we have the Empress. Meron tayo ditong Five of Cups. Ingat lang, hindi ko alam kung ano, meron dito maselan magbuntis. So, mag-ingat po kayo. Mm-mm. May pinapakita rito. Ayan. Or pwedeng ganito, yung asawa mo, kunwari nasa malayo, or ikaw, ikaw yung nasa malayo, tapos hindi mo naalagaan yung asawa mo nung buntis siya. Tipong ganun. Parang pinagsisisihan mo pa rin siya hanggang ngayon. Ganun. May mga regrets po kayo dito. Pwede rin, may, ano, yung may tao dito na alam mong nagmamahal sa'yo, pero hindi mo naalagaan yung connection ninyo, tapos nawala siya sa'yo. Di pang ganun. I mean, nawala, hindi nawala na namatay ha. Kung hindi po, pwede na. Parang, ayun, sabihin natin, nakipaghiwalay siya sa'yo, ganun. Or hindi ka na niya entertain. Tingnan po natin sa kaperahan naman. We have Page of Swords, The World. Okay, marami kayong transactions dito ngayon. Pwedeng mga transactions to. Yan o, parang mga ano, iba-iba yung kausap mo, iba't ibang lugar, iba't ibang lahi. Pwede rin po. Yan. Very satisfied naman kayo pagdating sa inyong kaperahan. So, may isa-celebrate kayo dito eh. So, kung may nag-take ng exam, pwedeng third week siya lalabas. Oo, yung exam ninyo. So, ayan, may celebration na pinapakita po dito. So, you're very happy naman in terms of your finances. Sa career, we have the Moon.
Meron tayong Six of Cups. At meron tayo ditong Eight of Cups. Okay, medyo huwag kayo magpapadala dito. Parang may isang kaibigan po kayo dito na basta parang kung ano-anong pang-eengganyo yung sasabihin ng tao na to para umalis ka sa trabaho. Pero hindi mo nakikita yon na pinapaalis ka lang ng taong to sa trabaho. Kung hindi nakikita mo na tinutulungan ka niya para makahanap ka ng mas magandang trabaho, yung mas mataas na salary increase, pero hindi mo na mamalayan na yung iniengganyo or yung sinasabi pala sa'yo ng tao na yon is kabaliktaran. You know what I mean is, gusto niya na mahirapan ka. So, meron po kasi dito naiinggit sa'yo. Isang kaibigan yan. Or sabihin natin, isang malapit sa puso mo. Mm-mm. Gusto niyang iwan mo kung ano yung mga mayroon ka. Eh, yung mga mayroon ka ngayon, di ba, pwedeng wala siya nun eh. Yung mga mayroon ka ngayon is pinaghirapan mo talaga yan. Kaya huwag mo basta-basta i-give up yan, Leo. Sa fourth week naman po tayo sa love life, we have Nine of Swords, Nine of Coins, The Chariot. May lumalaban dito. Okay, so pwedeng sabihin natin kung sino yung naiwan kanina, sino yung nagre-regret. Pwedeng ngayong fourth week, ayan, maisipan po ninyo na gumawa ng actions towards your person. Or, um, hindi, hindi ko nakikita kasi na pag-move forward. Pero pwede rin, no, kung kayo ay nalugmok, kung yun yung na-feel po ninyo, nalugmok kayo dun sa isang relationship na yun. So ngayon, pwedeng pinagbubuti po ninyo yung inyong finances. Hindi to agad-agad. Pwedeng sabihin natin, nitong fourth week lang na to, mataas yung confidence ninyo. Nitong fourth week lang na to, dito kayo nakaisip, no, na magmo-move forward na kayo. Pero at well, there are times pa rin na pwedeng malugmok po kayo. So kasi nasa healing stage po yung iba sa inyo pagdating dito sa relationship na ito. So yun lang, iwasan nyo lang munang mag-entertain ng ibang tao, lalo na kung hindi pa po talaga kayo healed. Mas mahihirapan po kasi kayo. Sa kaperahan, we have Six of Swords, Justice, and we also have Eight of Pentacles. Yan, pagdating to sa kaperahan po ninyo, ano. Mm-mm. So, meron ako nakikita dito about sustento. Ayan, pagdating sa trabaho po. So, parang ano lang, uh, may delay pagdating sa inyong sweldo, sa inyong salary. Mm-mm. So, alam mo yon, delay yung sahod ninyo, tas tumatawag na sa'yo yung mga nanghihingi sa'yo, yung mga obligations mo. Ayan. So, medyo may, may pagka-stress dito kayo, Leo. Sa career mo naman, we have Nine of Wands. Sa career din, parang stress din kayo. The Devil. Yan, na-stress ka sa kasamahan mo sa work. We have Death card. Mm-mm.
Or may biglaang pagbabago dun sa schedule ninyo na may stress po kayo. Parang magkakapatong-patong yung trabaho mo dito. So, ayan, parang mas stress kayo by fourth week of ano, Feb. Tignan natin ano yung dapat mong pagtuunan ng pansin. Ano yung dapat mong pagtuunan ng pansin? We have Eight of Swords. Okay, yung mga nangyayari muna sa paligid mo po, no? Sa, pwedeng sa bahay. Kung ano yung nagbibigay sa'yo ng negativity, ng takot, mag-focus ka doon. Okay, alamin mo kung ano ba yon. Kasi yung iba sa inyo, pag di nyo to in-address ngayon, hindi po kayo makaka-move forward, Leo. Parang lagi kasi kayong may takot dito. Alam mo yung sa mga gagawin mong hakbang, decision, lagi kang may takot. Na ang gagawin mo, hindi ka na lang hahakbang. Hindi ka na lang magdedesisyon. Yan. Kaya pag-focusan nyo po yan kung ano ba yung mga bagay na nagbibigay ng takot sa inyo. Ano ba yung toxic sa paligid. Tingnan natin. I-address nyo lang po yan para masolusyonan po ninyo. Ano yung dapat mong iwasan? We have Two of Cups. Kuha pa tayo ng isa pa. Five of uh, Coins. Ayan. Mag-entertain ng tao na hindi nyo naman talaga type. Or out. Oo. Yan. Mm-mm. Two of Wands. Magbigay ng hope. Or yung tao na nagbibigay sa inyo ng ano, iwasan nyo yung tao na nagbibigay sa inyo ng mixed signals. Yung hindi mo siya mabasa kung yes ba or no. Diba? Or gusto ka ba ng tao na yun or hindi? Diba? Yung nagdadalawang isip ka. Yes, pwedeng sabihin natin ma- na makikipag-usap sa'yo yung ta- nakikipag-usap sa'yo yung taong to, nakikipag-date siya sa'yo, pero yun pala, wala naman pala siyang feeling sa'yo. Pero ikaw dito, hopeful ka. So, iwasan mo na yung ganyan kaysa ma-fall ka pa ng todo-todo. So, yan lang po yung mensahe para sa'yo, Leo. Maraming maraming salamat. Mag-iingat ka po always and more blessings to come.